Hello guys. Ah, day seventeen na ngayon. At nandito kami ngayon sa sa sala ni sa garden ng anak. Ano ba telephone? Miriam?
לא יודע.
Oh, mag alas otso na at gising na kami ni Lola. Kasi si Lola nagising sa sa anak niya. Ito, ito kami sa bahay niya. Yan.
על מי אתה מדבר?
Ito kami sa labas. At yung mga kaberim Shelly, ang kagigising ko lang.
איפה הם גרים?
Ba Philippine? Yan, oh, tatanong na si Lola. Hmm. Sabi ko, kausap ko kayo sa Pilipinas. Oh, ito, kape tayo, black coffee. Di na ako makatulog. Gumising yung anak ng alas sais trenta. Di na nakatulog.
אז מי, אז מי גר בדירה הזאת?
Ma? Abat Shelak. Kulit ni Lola.
מישהו?
Mangungulit na naman. <laughs> Mamaya na lang guys.
איך קוראים לה? בזבוזים?
Abe ha? So guys, ito yung kwarto ni Lola. Itong kwarto niya is yung bomb shelter nila. So tingnan nyo naman kakapal yung ano, yung window niya. Oh. Ayan, kakapal yung bakal. Solid na bakal yan. Kung sa Pilipinas yan, binenta na yung bakal na solid na yan, na bintana, di ba? Ang pwede mo yung four kilo yan siguro. Bigat niyan. Makapal sa labas yan. Para pag tinamaan ng ano, rocket, eh, hindi tatagos. Yan, ito yung bang, ano, bomb shelter nila. So ginawang kwarto nito ni nung anak ni Lola para kapag may ano, pupapasok na lang kami dito pag may siren. Tapos si Lola safe para hindi na siya natakbo. Kung nakahiga man siya, ay, tulog lang siya dito, papasok lang kami. So ngayon guys, uh, dito tayo sa kwarto ko. Tapos ko lang maligo. Ito yung kwarto ko ngayon. Ayan o, kita nyo. And maleta ko. Mga gamit nila yan. So ibaba na lang natin para di kita yung mukha. Yung toothbrush ni Lola, yung Ensure, tapos yung uh, pang B P. Ayan. May isang upuan dito. Tuwalya ko. Tapos yung kumot tsaka unan. Ayan. Meron din aircon dito sa taas pero hindi ko na ginagamit kasi lalamigin lang ako.
Tapos meron dito yung cabinet ko. Kasama kami damit ni Lola. Yan lang ang binigay sa amin. Mag alas diyes na. At humiga na si Lola. Ang problema ko is wala siyang sleeping pills at saka yung pampakalma. Hawak-hawak ko na kasi yun nung paalis kami ng papunta kami dito. Ang problema, itong anak ni Lola na isa is tinataranta ako. Ngayon, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Nirarush niya ako na pumunta dito sa ano, sa bahay ng kapatid niya. Dito kasi sa Ra'anana. Ay ngayon, hawak-hawak ko na. Nakalimutan ko pa. Naipatong ko siguro doon kasi ang dami naming bit-bit. Bit-bit ko pa si Lola, bit-bit ko pa yung mga gamit namin. Kaya nataranta na siguro ako na ilagay ko, na ipatong ko siguro sa saan man sa bahay ni Lola. Ngayon, wala siyang pampatulog. Ang problema is mababaw lang yung tulog ni Lola, hindi katulad ng may pampatulog. Kaya buong araw is gising siya. Tapos kanina alas siyete o alas otso trenta, patulog na sana si Lola. Nakatulog na siya pero mababaw lang yung tulog kasi nga walang pampatulog. Kasi nadadaanan yung kwarto niya nung anak niya. Nagigising siya tapos may kausap pa sa telepono, naka, anak, naka-speaker. Ngayon, nagigis, nagising si Lola. Ganon din kagabi at kaninang umaga. Ang aga-aga pa naman umalis nitong anak. Alas siyete pa lang gising na o six thirty yata. Kaya ako rin ganon. Kaya okay sana yung safety dito namin. Pero yung yung siyempre makikisama ka, no? Mag-a-adjust ka. Yun ang ayaw ko. Kaya marami rin mga karamihan sa mga caregiver dito na nagre-resign dahil sa may kasama sa bahay. Yun yung ayaw ko. Pero sabi nila is uh, ilang araw lang daw kami dito. Kaya nagbaon ako ng mga damit namin para sa ilang araw. Ang problema, itong anak dito, dito sa bahay, is ano, gusto niya na dito na kami panghabang buhay daw. Sabi ko, hindi pwede. Sabi ko, <laughs> magwewelga tayo. Ayan, pag kinausap ako ng mga yan, sabihin ko, mas gusto ko doon sa bahay ni Lola. Kasi sanay na ako. Ganon. Nagdadahilan na lang ako. Kaya wala naman sila magagawa dyan. Kasi ako naman mag-aalaga, hindi naman sila eh. <laughs> Di ba? Kahit masanay dito si Lola, hindi pwede. Maghihimagsik tayo. <laughs> Ayun yun. Yun lang ang ano ko dito. Siyempre, no choice tayo. For uh, security reason lang naman yung mga dahilan ng anak kaya napunta dito. Tatawag pa siya si Lola. Ito, dumating yung apo. Magising na naman si Lola. Ay, nako.
A few moments later.
Ah, yun guys. Yun ang problema kay Lola kapag uh, nakarinig ng uh, sound. Kasi dun sa bahay niya is tahimik. Talagang parang magtataka siya o matatakot siya. Kasi nga meron siyang dementia, di ba? Kaya, ang hirap ng ganito. Kasi, mahirap. Masasabihin ko na lang na ganun. Nagigising si Lola pag kalabog lang. Eh, ito pa naman mga uh, apo at saka anak ni Lola. Kapag magbukas ng pinto, talagang babagsak nila. Walang parang, wala bang ano, ewan ko ba? Hindi marunong makiramdam. Hindi katulad tayo mga Pilipino. Di ba? Yun nga ang pag-apak mo sa sahig. Tataas, kukunin mo yung tsinelas mo, magpapaa ka. Dito talagang parang normal lang eh. Babalibag niya. Talagang magigising yung matanda, di ba? Kaya, yun lang ang reklamo ko dito. Kumbaga wala kang peace of mind yung gano'n yung matanda. Ako, okay lang naman sana eh, pero mahirap pa rin talaga may pinakikisamahan. Well, doon naman sa sitwasyon ngayon, is uh, ang Tel Aviv kasi is nasa center siya ng Israel. Ngayon, pumunta pa kami sa Ra'anana. Yun yung uh, northeast ng mula sa Tel Aviv. Kaya medyo safe naman doon o dito. Kaya pumayag na rin ako at mali, lumipas lang yung mga ano, yung mga magugulong araw at magiging okay din sigurado yan. Panalangin lang, di ba? Kaya yun, uh, sana matapos na tong gulo na to at sana wag nang gumrabe para wala na rin madamay na maraming tao mawala ng buhay. Ganun. At sa mga nag-aalala naman sa dyan sa Pilipinas o sa mga kababayan natin na nagtatrabaho sa ibang bansa, kasi nag-live ako kanina, uh, pumunta ako sa, namili ako ng mantika, naubusan ng mantika dito. Yun, nakita niyo naman na tahimik naman ang ano dito, paligid sa amin. Hindi ibig sabihin dun sa news na buong Israel is ganun kagulo. O makikita nyo kasi sa news sa ano, 'di ba? Parang grabe-grabe na, 'di ba? Kaya ako hindi rin ako nanonood ng news eh kasi Makakasama sa atin yun, yung sa, sa isip natin, sa pag-iisip natin na masyado kang napaparanoid, ganun. Kaya ganun din ang nangyari sa anak ni Lola. Kasi nag-download siya ng application. Yung application niya din na dinownload, kapag may racket sa aman, saan mang parte sa Israel, tutunog yung telepono niya. Kaya sabi ko, ito yung download mo. Sabi ko, yung app na yun kasi, kung ginagamit yung G P S mo, kung nasaan ka area, at meron ano doon, racket doon, doon lang siya tutunog. Kaya sabi ko, mali yan ng ano mo, yung application mo, sabi ko, ganun. Ayun, naparanoid siya. At uh, pinadala kami dito. <laughs> Kala niya puro alarm na kasi kita mo yung telepono niya, puro, puro alarm ng alarm eh. So, kahit sa south yung alarm, malayo sa amin. Sabi niya, tago kayo sa, ano, sa shelter. Sabi niya gano'n, natataranta. Kaya, pumunta kami dito. Uh, yung naparanoid siya. Well, anyway, yun lang ang update natin guys sa ngayon. At uh, thank you, thank you for watching. At pasensya na at uh, ngayon lang ako nakapag-upload. At ewan ko kung makakailan pa ako makaka-upload niyan kasi kita tayo nung kasama natin yung anak ni Lola. Anyway, thank you, thank you for watching sa inyo at sa mga sumusuport. At yun, uh, pakipollow nyo kung hindi pa kayo nakapollow sa F B page ko. Nagla-live ako doon pag may time ako. Orlie Win Channel sa F B page. Okay? Thank you, thank you for watching guys. Mula, mula po dito sa Israel, ako po si Orlie Win. Lead out. Bye-bye!